Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yan po, no, si Kalingap Dan ay may gagawin daw po siya, no, pag nagkita po sila ni Joy Diwata at marami po nabigla, no, doon po sa binitawang salita ni Kalingap Dan. Ano po? Yun po kaya ay totoo or joke lang ni Kalingap Dan? Papanoorin po natin yung video at siyempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at siyempre si Kalingap Dan, at ganun din po yung mga kasamahan po natin sa Karepa at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay may sinabi si Kalingap Dan, ha, kapag sila po ay nagkita na ni Joy Diwata. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Lorny TV. Ayun, no. Portahan po natin si Lorny TV, no. Yan po ay asawa ni Red Noveno. Ayan, suportahan po natin, no. At ito po yung video.
Sa kalam, Papa Dan.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Buti na. Ayan na, kakainin mo?
4, 2, 1.
Kumain na kayo.
Music stop.
Okay lang.
Okay, thank you very much.
Tinakas mo daw si Joy?
Bring me with the twist. Lahat ng binigay kay Host David, di na po pwedeng ibalik.
Hindi. May ano, may live si Bobby. Tinakas mo daw si Joy.
Mami?
Tinakas mo daw.
Mami
Wala daw doon sa boarding house.
Po ang ating celebrant.
Nagdala siyang pagkain, wala daw doon. Oo, kasama mo daw.
Hello, Mami.
Hindi mo kasama?
Hindi niyo po ba alam, ex po ako ni Coach Ralph?
Sabado?
Kidding aside. Ito po, Mami.
Wala daw doon eh. Nagdala siyang pagkain, wala daw doon.
Ayan. So, Ito po ay trial pa lang po.
Sabi niya, tinakas mo daw.
Sinabi niya kasi.
Okay, thank you very much. Ayan. So, meron mga susunod, malaki po ang mga papremyo natin.
Nunaan mo na. Ayan.
Okay, thank you very much.
Sige, sige, sige.
Tingnan ko kung attend
Ba ng Baguio, Dan?
Nung bata pa ako.
Ah, bata ka pa.
Madalas kami doon.
Papa! Halika rito, Papa.
Malayo na itsura niya ngayon.
Sa premyo.
Hindi ko na
Sabi pala ni Mama Gemma mo, pupunta tayo uli.
Ayan. Okay, so
Kasama ka na. Kasama ka na.
Mahal naman yan.
Ha?
Mahal ang transient.
Okay, so isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Mahal ang transient.
O, ikaw, Bibi.
Hindi.
Upo ka lang muna, Bibi.
Meron tayong titirahan libre.
Si Papa lang muna ang kasama para sa'yo.
Kay Mama Roda na ano, sponsor.
O, anim. Dito, isang linya po tayo.
Kailan?
Sabi ni Mama Gemma mo eh.
Congratulations. Lahat po ng nanalo na ito ay kasali na sa
Pag pwede na sa malayuan.
O di ba pumunta kami doon sa inyo, sa bahay nyo?
ating next game.
Kamusta?
<laughs>
Masikip?
Nakita namin yung kwarto mo.
Ay, so may nagrereklamo ka po ata.
Ang dami nga nag-comment na ano, yung picture nga daw namin ni Rab.
Oo.
Oh, gusto ko with energy.
Oo.
Gusto mo ng premyo?
Kanina, busog. Busog yata eh, busog.
Opo.
May pasalubong ba sa'yo?
So, ikaw ate, pakilala ka ulit.
Di ba kami nagkikita?
Oh, gusto ko yung pinaka-energetic na pagpapakilala. Kasi pag di energetic, may parusa.
Ano sabi?
Episode 16.
Okay, pakilala. 3, 2, 1, go!
Evelyn Salamero.
Ilang taon?
Episode 16.
31!
Yakapin ko yun.
Pasok! Okay, magpakilala ka sa kanilang lahat.
Hindi, ipasalubong.
Yayakapin daw.
Yung pasalubong?
Wala, nasabi mo na eh.
Yung pasalubong. Pasalubong ang usapan, di ba?
<laughs> Wala na.
O, si Kalingap Arjun, last event ko kasi ako din yung host.
Huwag mo nang bawi. Huwag mo nang bawiin.
Siya po si Mr. Po.
Napanood po natin yung video, no? At dito nga po ay may sinabi si Kalingap Dan, ano? Sabi niya po ay <laughs> yayakapin daw po niya, no? Kapag nakita niya itong si Joy Diwata. Pero sabi niya ay yung ano daw, yung pasalubong daw po ay yayakapin niya, no? At dito po ay parang ano, no, may isang okasyon po dito, hindi ko lang malaman kung ano po, no, kung ano po itong okasyon na ito, no? At doon po ay nakita po siya ni Lorne TV, ano po, at yun na, ano, na-interview po siya ni Lorne TV at naitanong kung nagkita na po sila ni Joy Diwata, ano po. At hindi pa po pala, nagkikita itong dalawa, no, pasimula po noong dumating si Joy Diwata sa Baguio. Pero malamang mga chat or kaya ay video call ay sigurado. Ano po? <laughs> Pero yung pagkikita ay hindi pa kasi siyempre ay baka dumiretso po itong si Joy Diwata, no? Doon po sa bahay nila. Ano po? At pinuntahan nga rin po ito ni Bobby TV 143. Ano po? Kaya lang ay hindi rin po inabutan ni Bobby TV, ano? Parang dinalhan ng ulam. Ano, at naulit nga po ni Lorne TV. Ano po, na sabi nga po ay parang, ano sabi ba doon? Tinangay. <laughs> Tinangay daw ni ano, ni Kalingap Dan, ano? Yun po ang pagkakasabi, no? Pero joke lang naman po yun, ano? Joke lang naman po. At yun na, ano? Di po natin malaman, ano, kung totoo po o hindi yung sinabi ni Kalingap Dan na pagdating daw po ni Joy Diwata or pag nagkita daw po sila, ay yayakapin niya nga daw po ito. Ano, malamang pwedeng totoo or pwedeng joke lang. Ano po, kasi sinabi naman niya eh, Sabi niya nung bandang huli, eh, yung yayakapin daw nga po niya ay yung pasalubong ni Joy Diwata. Ano po? Ay sa paboritong abang-abang, siyempre, kung ano po yung biniling pasalubong ni Joy Diwata dito kay Kalingap Dan, ano? Yun po ang isa sa inaabangan ko eh, yung pasalubong, ano, sana ipakita ni Kalingap Dan, ano po, kung ano po yung pasalubong ni Joy Diwata dito kay Kalingap Dan. At yun nga po, no, ang hula ko po dito ay picture frame. Ayun po ang hula ko. <laughs> Yun po ang hula ko sa pasalubong ni Joy Diwata. Ano po, at sigurado namang matutuwa itong si Kalingap Dan, ano, kapag po sila ay nagkita na, no. Medyo matagal-tagal na rin po silang hindi nagkikita, no. Siguro ay mga one week na or one week and a half. Mga gano'n na po, ano, sigurado ay miss na po nila ang bawat isa. Ano po, at talagang pag ito ay nagkita, ano, ay titingnan po natin kung ano po yung reaction, ano po, at kung ano po yung gagawin ng bawat isa. Siyempre, ay iba po yung excited eh, no? Yung pag nagkita eh, excited yung bawat isa. <laughs> Makikita po natin kung ano po yung kanilang mga reaction, ano po. At dito ay nakita po natin na maayos na, no, si Kalingap Dan, ano po. At talaga na naka-recover na po siya, no, doon sa pagkakaopera, ano po, sa kanyang doon sa kanyang inoperahan, ano, mukhang okay na, no, kasi nakakain na rin po siya ng maayos, ano po, at talagang malakas na itong si Kalingap Dan. Kaya lang siyempre ay hindi pa po pwedeng bumuhat ng mabigat itong si Kalingap Dan kasi sigurado sariwa pa po itong sugat ni Kalingap Dan, ano. Ang pagkakaalam ko po niyan eh 6 months to 7 months, ano po, parang ganon. Yung iba nga po niya, 1 year pa eh. Ano po, nagpapahinga talaga sila ng 1 year, ano po, sa pagbubuhat ng mabigat. Nang sa ganon ay hindi bumuka yung tahi, ano, sa opera. Ano po. At ang isa pa po rito, no, kung mapapanood nyo po ng buong buo itong video ito, puntahan nyo po, no, doon po sa YouTube channel ni Lorne TV. Ay muntik na si Kalingap Dan, ano, dito po sa gagawin sana ni Arjun, ano, parang bubuhatin po ni <laughs> Arjun itong si Kalingap Dan, at buti na lang ay napigilan po siya ni Kalingap Dan na buhatin siya. Kasi medyo delikado po yun, ano, kung nabuhat po siya, yung opera ay pwedeng bumuka, ano, kapag ginawa po yun ni Arjun, ano. Kasi yung kasama po ni Kalingap Dan, eh, binuhat ni Arjun, eh, no. <laughs> Talagang si Arjun.
<laughs> Nakalimutan po yata na bagong opera itong si Kalingap Dan. Kaya yun ano, abangan po natin ano, yung pagkikita po ng dalawa ni Joy Diwata at saka ni Kalingap Dan, ano, kung ano po ang mangyayari. Ano po, at titingnan po natin kung ano po yung pasalubong ni Joy Diwata dito kay Kalingap Dan. Patuloy lang po natin suportahan ano po si Lorne TV at siyempre si Kalingap Dan ano po. At ganoon din po ang Dan Joy ano. Patuloy po natin suportahan at marami pa po tayong kaabang-abang na makikita dito. Ano po, maraming sorpresa pa. Ano po, baka sa isang araw eh meron ng vlog si Kalingap Rab. Ano po. Kaya yun, abangan po natin ano. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.